Ay, laki!
Waki, waki, waki!
Teka, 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 pamit
Kaya na, kaya na, dalawa na!
Bila, bila!
Ah, bera!
Bila, bila! Hala!
Dali! Ay, dali! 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 Huwag mo mapasin! Huwag mo mapasin!
Sige!
Sige!
Oy, buras, buras!
Dali, dali! Buras! Buras! Buras, buras! Ya, ya! Oo! Isa pa, isa pa! Oo!
Wala, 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 wala.
Isa pa! Oo!
Ay, ay, bakal, bakal.
Ay, isa pa, isa pa! Oo! Ayun guys, at may sinibiran dito. Ikaw!
Sige, dito na! Sige!
Pulon mo!
Ikulon mo! Kulon mo, tanga!
Sinabi na ipulon! Sige raw, sige!
Sige!
Sige. Kulon mo, yan.
Ipulon mo, sige!
Para di ka mahirapan diyan. Patay na, patay na, kaya nakatawa yung ulo.
Yan!
Shoutout nga pala sa mga tulog. Nadisturbo.
Hubarin mo, pre!
Ayan.
Umuro! Umuro!
Natatarang ka na na naman! Ka na nga yan!
Ba't kanino ba ganyan?
Umurin mo!
Kanino yan? Kay, sa kanya? Meron. Ah, sa dalawa.
Lalaki yung mata. Sisigaw pa.
Asa yung hila-hila nata? Wala na.
Malapit na. Sige. Masugay, ma maliit ang tuka. Masugay, masugay.
Umurin mo! Umurin mo! Kalat ka siya, oy!
Ulo.
Kala ko sa'yo na eh.
Sabi ko na sa inyo ay.
Ay, anong nga ito pala
Kala ko sa'yo.
Ah!
naman?
Ako magbira! Wala ka sinabi!
Kaya ka na naman!
Wala ka sinabi!
Wala ka sinabi!
Sinabi na ito. Mm.
Biray mo, pare, kaya mo, kaya mo yan!
Malasog lang, malasog lang.
Wag yan!
So, bigay mo, bigay mo kay Makmak.
Oh! O si Makmak, si Makmak, bira, si Makmak, si Makmak!
Bigay kay Makmak, dali, first time.
Birahin mo na!
Sige, sige.
Birahin mo na, Roy!
Try mo na, maliit lang naman ay.
Diyan natin pagabain.
Kaya
Biray mo, Mac. Request lang, Mac.
Sige,
Ay, may buya!
Request lang.
pagkagagapan dyan ay.
May buya!
maliit lang naman, kaya mo yan.
May buya!
Mac, request lang, Mac. Isa lang. Ngayon ka magabog.
Sige!
Request lang. Sige.
Baka masilo pa ako ay.
Tingnan mo ka.
Sige!
Puro ka lang.
Oo nga!
Sige, bira mo, Mak, bira mo!
Sige, request lang, misis.
Sige!
Para pa, para ka matututo na.
Yan!
Uy! Dali!
Biray mo na!
Biray mo! Biray mo!
Biray mo na!
Ay, ulog yan! Pag hindi ayaw birahin.
Ayaw, baka mapersa na ako ay.
Hindi yan! Kaya, kaya yan!
Mahaba ang ano ay, mahaba ang uso.
Mama muso ay.
Yan guys.
Malasugi lang yan, malasugi.
Ayaw biray ni Macario.
Macario magpuro.
Mga twenty kilos.
Patay na ito.
Aya, aya, anong sexy naman nagkabirada, anong sexy oh!
Oo. Yeah.
Aya, talagang! Ito talaga!
Pigian ano?
Back answer.
Kasarap.
Patay na yata ito.
Ha?
Patay na yan. Kanina pa guyod-guyod yan ay.
Ay, lulot na yan ba? Ay, siguro guyod-guyod na kayo na pa yan.
Hindi, bago lang.
Ganda ka, baka bigla ito sumulbok ng hayop ito.
Bago lang yan.
Ayan, mga Pacific.
Ayan, binira na niya ano.
Huwag na kayo maingay. Sabi ni Payaw, oh, atras na kayo.
Baka bigla lumipad yung ilog. Huwag mong laruin.
<laughs>
Bigla yan lumipad ay.
Ayan na. Sibol na. <laughs> Yari na. Kaya na, lipad.
Baka bigla lumipad.
Lamarang.
Bigo nga, bigo.
Bigo.
Lamara bagang.
Ay, bigo nga, oh.
Meron pang lamarang na at may tuka.
Oh.
Banyutan mo muna, banyutan.
Oo nga, nakita ko nga.
Ay, wag, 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 wag.
Bigo yan, ayun o.
Kuya, kuya, kuya.
Ayun o. Ah, bigo nga, bigo. Ayun o.
Bigo mga tropa, oh.
Kuya, wag mo na nga kuya, Rob.
Hindi yan.
Kuya.
Hindi yan malasugi, hindi yan malasugi.
Neutral.
Kung sasabit niya, labas mo lang.
Ayun o, ayun o, kalaki.
Agoy.
Guyod ba? Hindi yan, hindi yan. Sige, sige, mari.
Sige.
Sige.
Sige. Ay, laki.
Waki, waki, waki!
Ay.
Teka, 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 baka lumipad.
Kaya na, kaya na, dalawa na.
Maya, maya!
Ah, pera.
Maya, maya! Hala!
Dali. Ay, dali.
Oy!
Dali. Dali, huwag mo mapasin. Huwag mo mapasin.
Sige!
Sige.
Oy, buras, buras!
Dali, dali, buras, buras. Buras, buras. Bigo.
Bigo mga Pacific!
Dito ka sa lapad doon.
Dali mga tropa.
Ayo, Bridget!
Project, oh, project yan!
Oh,
Ay!
Yung katawan.
oh, tiyaya mo, tiyaya.
Yung yung katawan.
Tiyaya. Oh.
Oh!
Isa pa, isa pa.
One!
Oh.
Wala, wala na, wala na.
Oh!
Isa pa.
Oh!
Oh.
Ayun, ayun, bakal, bakal.
Ay, isa pa, isa pa. Oh.
Dito ka, sa lapad doon na, dito ka.
Pre, makapapalto pa sa dagat, pre!
Baba.
Klaro ka, pre!
Ayan guys, oh.
Bridget ng ulo, pre, oh!
Nag-iba na ang kulay, oh. Kulay blue na.
Tatanggalin mo ang ulo na yan!
Wala, yun. Wala mo na ilapag kasi.
Kukulay blue pala ito.
Hindi na makakasukat ang kamay yan.
Wala, hindi na paglas.
Good, good, yan.
Kulay blue na.
Kanina pa yata yan huli?
Hindi nakita ito, ay! Ito nakakita, ito.
May parte ako, may parte.
Kanya pa yata yan. Ang ganda ng tama ng panaw.
Turbol ka, one fifty!
Ay, ay, ay.
Na, nagwala na.
Akala ko tao
Ikot mo, pre, ikot mo, pre.
Ayan na, nagwala.
Tara, tara.
Ikaw na, pre. Reject ang katawan eh.
Nagwala na. Ayan na. Pa, yung pa, at baka tama ng ko na. Buntot.
Sabi ko sa inyo, fifteen kilos.
Ay, hindi han.
Oh, wasak naman. Uy, tama na.
Grabe naman pagkapagpatay naman talaga na ito eh.
Ayan guys, oh, nag-iba ang kulay niya.
Ay, pa.
Kulay, kulay blue.
Maganda akong lasing dalawa.
Ayan, shout out. Maganda ang kombinasyon ng dalawa, no?
Ay!
Shout out, shout out muna kayo, dali.
four hundred a kilo!
Yeah! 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 Yeah!
Ah, ano yan?
Ayan guys, thank you for watching.
Sinakabadla na ayop.
Basta, dampot na.
Naipit din sana eh, naipit. Naipit lang.
Kala namin ni Kalbo ay, dito man ako.
Mabiti yan.
Look, ang kalabas sa kanya.
Pero ito kasi sa ganting.
Pa.
Nasa yung ilayla natin, di mo binito.
Ay, hawak ko.
Ha? Di mo binito yung ilayla natin.
Ha? Parte. Ay, sir, pala one fifty.
twenty-five kilos.
Di mo binito, ano eh. Sayang, sa atin sana yun.
Na pre, doon natin lagay pre.
Yan, bale, saglit lang na isang pa.
O, twenty kilos. Pre, bito ka.
Bigo!
Sarap ng ulo na yan.
Uh, sarap.
Sinigang ka na eh.
Maulan mo pre. Ano pre, makmak?
Ano, nagambog na.
Nagambog na. Nagambog na.
Pre, papupunta pre, pumari mo pre!
Ano sasabi, Mac?
Salamat, salamat sa ano, Panginoon na binigyan kami ni Parehero ng isang bigo, maliit lang.
Ayos. Okay, Linog. Ayos. Ayan mga katropa.
Ah, katropa ko sa iyo ah.
Bilog si ano. Mataba siya, mataba.
Ay, yan. Ganyan magkuha ng pangulam. Pangulam eh.
Ay, dito kanin na yung ulo. Yung ulo, pang ulam.
Oo, oh, rin eh, kuha ngayon. Ay, kukuha kuya, puputla.
Bayan.
Ayan guys, at kukuhanin pang ulo sila.
Salmon!
Bahala ka.
Salmon, salmon.
Basta kaya mong ilagay. Mga singkwenta piraso.
Pulo na talaga, pulo.
Ayos na ito? Uy!
Kita.
Sa pa, pre?
Kita.
Ayan.
Oh,
Ha? Ayos na to? Oo, oh, kakunti yung huli natin eh.
Ayan guys, bale, ito yung, ito yung ulo namin kanina.
Kulang yan. Ilang piraso kayo.
Kulang yan.
Tama na ito.
ayos.
Gusto yata idagdag yung isang dilawan.
Kainin pinakaulam na yan.
Dagdag mo isang dilawan.
Ba baka atakihin kayo.
O, ano plano, Mac?
Masarap ang sabaw niyan.
Nakain pa kayo ng ulo na yan?
Ulamin na lang kaya natin.
Bilog pati siya, bilog.
Bilog pati, bilog yan.
Bilog. Mabigat.
Bilog eh.
Bilog, oh, mabigat yan.
Bigat pa, mga ba't yan nga yan?
Mga ilan?
Ba't yan?
Ilan pare twenty yan?
twenty yan yan.
Hmm, ba't yan yan?
twenty-five sa akin, twenty-five. Ikaw, mga ilang kilo?
Ba't yan aking patas?
Mga twenty.
twenty-five sa akin. twenty-five sa akin. Ikaw?
twenty yan, mahigit.
twenty megit.
Oo.
Sa akin, twenty-five.
Wala.
Dito na natin lagay.
Ikaw, tropa, ilang kilo?
twenty-five.
twenty-five.
Pataas.
Ikaw, ilang kilo?
Ha?
Ilang kilo?
Ilan daw?
Ilang kilo? twenty-five sa akin.
twenty-five?
Nakatama, magkano? Pag nakatama, magkano?
twenty, ano? twenty-four point nine.
Pag nakatama, magkano? Magkano pag nakatama?
Wala naman dito pustahan ay. Tanong na ako magkano? Kung ilan pala?
twenty-three!
Ha?
twenty-three! twenty-three! Tanggal ang kaliskis pa rin.
eighteen.
Yan na.
Walang kiluhan yan.
twenty yan yan, may yan, bilog yan ay. May daya kasi ang bilog.
Oo. Parang kasi kilo yan, oh.
O, isang kilo, isang kuna pa lang.
Higa ka raw. Higa ka raw kung sino mama sa inyong dalawa.
Oo nga, sige, sige, higa, higa.
Higa ka daw, sige daw.
Oo nga.
Higaan mo, higaan mo, higaan mo
Si Makmak, si Makmak.
Ito ba?
talaga.
Ito, Mak.
Ah, halika!
Ay, Mac.
Higaan mo.
Isa dito, halika muna!
Tawagin mo, tawagin mo.
Pahigain mo.
Bigay mo yan. Kaya kung sinong ano. Tantang natin kung ilang kilo si Makmak. Kaya dito.
Higaan mo dyan, kung ilang kilo, ilang kilo ka ba ka?
Basta higa mo, higa mo dito.
Halika daw, halika. Halika.
Higa mo.
Halika!
Humiga ka dyan ba? Kung kasintaas mo.
Dito, dito.
Kung ilang kilo ka.
Kung magsingano kayo.
Higa daw, higa daw.
Mabasa ako.
Hindi!
Eh, sos, higa ka lang.
Dito ka lang doon.
Dito, hindi ka
Dito, malinis.
Higa ka lang.
mabasa.
Putang na mabasa ako.
Asa?
Hindi nga!
Hindi nga yan.
Nga, ate naman na ito.
Kung magkasingaba kayo, mahaba ba yun?
Sige!
Higa, higa.
Sige! Higa ba?
Humiga ka na. Hindi nga yan, oh. Oh, oh.
Malinis yan.
Higa daw, higa daw. Higa yung mabasa yung dalawa.
Sige, hindi yan. Humiga ka. Sige.
Pinapahiga.
Ay, ayan, ano.
Yan, yan, yan,
Yan, yan, yan, yan,
Yan, ikaw na, yan, oh, yan, yan,
yan, yan.
yan, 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 yan.
sige.
Yan.
Sige na.
Tanda, alam mo na eh.
Si oh.
Yan.
Yan.
Higa, hindi ano ah.
Ba, higa ba?
Tihaya,
Yan.
Putang na mabasa, mabasa tayo
tihaya.
Ay,
nito.
Hindi yan!
Eh.
ma madali lang naman.
Madali lang.
Tagilid ka rin, tagilid, tagilid.
Tagilid ka rin, yung ka ba? Yung katulad doon kay Imar.
Tagilid.
Ano?
O dito, tagilid.
Yung gano'n tagilid.
Uy, putang na mo.
Sige na.
Ayaw pang humiga.
Tagilid, tagilid.
Sige na nga.
Higa ka nga,
Tihaya.
Higa ka lang
tagilid ka tagilid.
Higa na ito ito marapa.
naman ay.
Parang yapos ba? Parang yapos.
Oh, yeah, yeah, boss.
Talapos pa.
Kung magkasing haba ba?
Siyempre, ikaw nakahuli.
Ginawa naman ninyo akong ano ito, model.
Hindi ah.
Paano ka makakahuli ulit yan, oh?
Ayaw.
Sa arte mo kasi yan tuloy, natuluyan ka.
Ay, ano ako kasi?
Ayaw mo humiga.
Mga damit ay.
Ikaw, ikaw.
Dito pre, dito. At higa ka.
Bago, bago, bago.
Tignan mo higa bago.
Kaya,
Bago.
Grabe naman.
yan, oh.
Iiga na nga ako.
Sige, tayo ka na ng bago maligo.
O, higa na, higa, higa na, higa na.
Ikaw na.
Higa nga, for the first time mo nakahuli.
Ikaw.
First time.
Yay!
Sabi namin, ikaw ang nagparo.
Sige na, pahiya-hiya pa to,
Layo yan.
Sige na.
ay pa to.
Yapos.
Yaka, yaba, yaba si Mac. Yan, ano. Ayan guys, oh. Yan nakahuli. Yan.
Ginawa naman niyo akong model.
Ikaw, tumingin ka.
Ngiti nga, ngiti.
Tumingin ka kasi, ngiti ka kasi.
Boss, tumingin ka dito.
Ngiti, ngiti, yan.
Mga ilang kilo ka, pre?
Ha?
Ilang kilo ka?
disisete.
Ay, di city kilos lang ito.
Ay, di siya tigil sa ito.
Yapos eh.
Bilog, eh, hindi yan, malos twenty yan ba? Ay, dito naman ang putol niya, no?
twenty ako, twenty may yan. twenty may yan.
Pwede yan.
Ay guys, ayos na.
Ah, ito.
Isa sa pinakamabilis na isda rito sa Pacific Ocean, mabilis maglangoy.
Oy, pre, si Carolina kay Pakpak, dalawa ka, Dide.
Oh.
Bilog?
Bilog nga siya.
Bakit hindi siya nalagutan eh? Hindi ba ito?
Ano mo na lang sa kano? Kung lang.
Yan.
Mainit yan.
Hindi yan, hindi man yan sa padalaw.
Mainit yan, mainit.
Una.
Ayos lang yan. Bago naman.
Tama na.
Alam na.
Tara.
Kati pala na yan.
Pre, ilagay, ilagay natin dito, pre.
Ayan, uh, ayan po yung nakahuli, mga Pacific, yung dalawang yan, oh.
Ay,
Ah, sila yung magkapartner ay. Ayan.
Okay.
Kati.
What's happened?
Ayan ang mga nakahuli, at saka si Makmak.
Kati.
Don't tell me.
Swerte yan din yung dalawa man.
Oo, oh, at nung nakaraan din, ang huli nila,
Don't tell me.
Tell me.
barilis din. Pauwi na kami. Ah, ngayon, bigo naman.
Inay! Inay.
Patay.
Sigarilyo, pre, sigarilyo!
Patay.
Tsaka, soft drink!
Ayoko. Wala na, sakto na bale. Tatlong libo man yan, surbol yan, tag one five kami.
Ang nakakita, ang nakakita!
one fifty.
<laughs>
Dito ka sa baba, pre.
Ganso, pre, ganso.
Tali. Tali na lang, aganso.
Ganso.
Hey! Mga ganso, singkwenta!
Eh, nagbira? Aba, two hundred.
Huwag mong ilalayo ang ulo, ha?
<laughs> Wala na yung ulo.
<laughs> Ilalapit mo lang ang ulo.
Lalapit mo lang.
Tali na lang sa buntot oh.
Lapit na yan.
Ay, hindi ba yan?
Ilapit mo lang ang ulo! Ang ulo, ilapit mo!
Malaki nga yan, maniwala ka sa akin.
Ay, oo, sa'yo na yan. Ikaw nagbira eh. Oh, nay. Ikaw marunong na, nay.
Huwag sa buntot. Hindi yan!
Sa buntot.
Dapat may tali ang buntot. Tali yan.
Ay, bagka. Oh, Heron, atras ko muna, atras.
Ay, ay, para may
Hindi.
O, bitawan mo ka.
Oo, ano yung sino ba yun?
Dapat ay tali.
Tali mo, tali mo.
Sige!
Tali sana.
Lang kamay.
Marunong Mario.
Yan, tali dyan oh.
Ay, nadali ka rin, baga. Nadali ka rin.
Paslit naman ang balat bago may sampa. Guyod.
Salamat na tayo.
Hindi. Ah, grabe na pagkamahal-mahal ba na yan.
Ano ang lugi niyan? Pati ko ng balat na yan, ano?
Yo.
Ano talaga yung sarap ah? Ha? Parang talaga yung ano, alis kayo sa... Iwas ko na tayo mamaya.
Yan mano, basta tatabuan, tatabunan lang yung ibabaw.
Bilisan mo!
Kaya ito mga katropa.
Paturugan yung ibabaw, turugan nyo.
Tayo pa pala yung tumilo dito.
Sorry, pare. Sorry, pare, kuya.
Dapat ibuntog mo yung ilaila natin ay baka may kasama na yan.
Sige, pre. Pre, sige, pre.
Ha?
Sige, lagay na.
Bak!
Ah.
Baka ay magkasawa.
Ang bituka nito, oh. Si, kay Nonoy na yan, isang ano.
Sige na, dahil mong alam.
Pre!
Ano mo?
Baka ma-reject yan, pre, ha?
Dito.
Mama, may ano yan? Oh, pareho.
Sige, pre. Guys, at pinasok sa bodega.
Tawag ko ah.
Ah. Ah.
Teka, teka.
Pre! Nagasul-asul. Patay ng bale, one five.